So ito na siya mga ka-farmers. Nasa 100 kilo siguro to. Tapos yung class B, ayun, mga 4 na kilo lang siguro yung class B. So yung class A nasa 100 mahigit siguro. Magandang araw mga ka-farmers. Welcome sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So sa video na to mga ka-farmers ay isi-share ko lang sa inyo, no. So nagsiselection ako ngayon kasi marami ng malalaki. So dapat sa linggo pa ang harvest nito, pero ayan, pinilian ko na lang ng yung malalaki mga ka-farmers kasi kailangan talaga tanggalan kasi ano, sobrang lalaki na. Bali sa linggo pa dapat ang unang pitas nito. Pero dahil hindi naabot, kaya pinitas ko na lang. Ayan yung mga bunga niya. Medyo mga bata pa naman pero sobrang lalaki na kasi mga oversize to sa linggo. Ayan. Kaya kailangan ng pitasan. So bali dito pa lang hanggang doon yung napitasan ko, no. Mga nasa kalahati pa yung pipitasan ko. So ayan, hindi pa napitasan. Ang lalaki na. Ayan yung mga ka-farmers. Marami na rin makikita mga bunga. So expected nito mga ka-farmers sa sunod na linggo or pang-apat na pitas, baka abot na ng 1,000 kilos. So yan, makikita na yung mga bunga niya. Tulad nito. So yan, marami ng mga bunga niya. Sobrang init na naman dito mga ka-farmers. Yan, kita yung araw. Grabe yung init. Kawawa na naman yung talong nito. Okay lang sana kung walang ulan, kung hindi naman sobrang init. Kaso grabe yung init. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung pagsiseleksyon ko ngayon. Baka sa linggo nito abot na ng 300 kilos kasama ngayon. 300 mahigit. Kasi marami pa namang naiwan din.
So, tulad dito. Napitasan ko na ito dito banda, pero may mga pwede pang harvestin, pero hindi ko tinanggal. Kasi dalawang araw lang naman magpipitas ulit. Bali schedule kasi namin dito mag-harvest ay Miyerkules at saka Linggo. So ito yung banda yung napitasan na. Medyo madamo na. Kita nyo yan. Oh, bali sa Linggo to tatanggalin. Pwede pa naman, pwede na sana tong tanggalin kaso bata pa. Ayan. Hindi ko na tinanggal. Yan oh. Dalawang araw lang naman mapipitas na to, pipitasin na to. So yun lang mga ka-farmers, no, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, palambing naman, pa-subscribe, pa-like and share na rin. Paki-follow na rin aking Facebook account, Kabilio Rapi. Pa-like and share na rin. So thank you for watching. Salamat sa sumusuporta. God bless sa inyo.